Mayayabang na Hawks player, abay tinuruan nga ng leksyon ni LBJ sa laban. Itong Hawks player may pa-dunk of the year candidate. Si D'Angelo Russell naman, nilaro lang ang depensa ng mga dayo. LA Lakers looking to bounce back after matalo at ngayon kakaharapin ang fresh off a win Atlanta Hawks. AD lalaro na rin agad. Start na tayo in the first quarter kung saan pasabog si Jalen Johnson. Poster dunk kay Austin Reaves, nag-angas pa nga pagtapos. At magandang 8-0 start dito ang Atlanta Hawks. Pero si Anthony Davis at LeBron James nagtulungan nga para bumawi nga ng 9-3 run at makadikit na muli sa mga dayo na mayayabang nga after ng kanilang hot start. At nang palamangin na nga ni LeBron James ang Lakers sa laban ay bumawi nga siya ng pag-aangas. And one play yan, mga idol, nag-flex. At mukhang ang hindi nagustuhan ni LBJ ang maangas na Hawks player dahil take over mode agad siya, mga idol, in the first quarter at umabot na nga siya sa 12 points. And then nung maupo na siya at magpahinga, si AD naman ang nanguna. Nagtala ng 11 points para nga magkaroon ng 10 point lead itong LA Lakers, 38-28. Tahimik na nga dito ang maangas na Hawks player. Second quarter naman natin, the Lakers with LeBron James leading the way na ipagsagutan sa opensa sa first minutes natin. Pero nang dahil nga sa nag-improve na offense and defense ng Hawks ay nababa nga nila sa apat ang Lakers lead. Timeout dito si Coach Darvin Ham. Then after niya, LeBron James nag-respond nga sa team ng Atlanta. Hindi pa nga tapos ang takeover mode sa laban. Mamaw dunk pa after ng nice pass ni Austin Reaves. Balik na naman sa double digits ang kalamangan ng Lakers dito. Timeout na naman ng Atlanta, nagulat pa si ate sa kanyang napanood. At si Jalen Johnson nga ay hindi pa tapos, another monster dunk, tinitigan pa si LeBron pagtapos pero down na sila sa laban by 16 points dahil si D'Angelo Russell buhay na nga para sa team ng LA Lakers. At sa huli ay inalagaan na lang ng home team ang kanilang double digit lead at sa pagtatapos nga ng ating second quarter, 73-59 ang lamang ng Lakers, 14 point lead. At para naman sa ating third quarter, aba hindi nga nag-improve ang paglalaro dito ng Hawks at ang Lakers ay inaalagaan lang ang kanilang double digit lead sa first 5 minutes natin at wala ngang pagbabagong nangyari. Lakers still has the momentum and playing really well. And si LeBron James, mga idol, hindi na siya scorer kundi playmaker na this third quarter. Umabot na nga sa 17 ang Lakers lead. At talagang parang dinarag na nga lang dito ng Lakers itong Atlanta Hawks at talagang pinalobo pa sa 20 puntos ang kanilang kalamangan. Too easy para sa Lakers offense itong ang depensa ng Atlanta Hawks. Then sa huli, abay itong si D'Angelo Russell umangat na sa 25 points ang kalamangan dito ng LA Lakers. Gangster walk pa pabalik sa bench. At dito na sa ating fourth quarter, abay hindi pa nga tinantanan ng Lakers ang kanilang opensa. Pinaglaruan na patuloy ang depensa ng Atlanta Hawks. Abay nakakuha na, mga idol, ng 31 point lead. Timeout na sila dito, mga idol, ang Atlanta Hawks. Nawala na nga, nabura na ang kanilang angas, hindi kagaya sa first quarter.
At hindi na nga rin nagtagal at sumuko na ang team ng Atlanta Hawks. Nilabas ng kanilang mga starters, ganun din ang Lakers, panalo ang home team.